Tinawag ng Armed Forces of the Philippines A F P na taliwas sa mithiing mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa West Philippine Sea ang presensya ng monster ship ng China Coast Guard na dumaan pa malapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Narito ang detalye. Bahagyang dumami ang bilang ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sa pinakahuling monitoring ng Philippine Navy, one hundred twenty-nine na barko ng China ang namataan. Higit apat na po rito ay nasa Ayungin Shoal, kabilang ang anim na China Coast Guard, tatlumpung Maritime Militia at apat na warship. Mahigpit ding binabantayan ng A F P ang presensya ng pinakamalaki o monster ship ng China Coast Guard na dumaan pa malapit sa B R P Sierra Madre kung saan nangyari ang tensyon sa gitna ng resupply mission noong nakaraang linggo. Ayon sa Armed Forces, ang pag-aligid ng naturang barko ng C C G ay bahagi ng intrusive patrols upang igiit ng China ang kanilang iligal na pangaangkin sa mga lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sabi ng A F P, taliwas sa mithiing mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ang mga aksyon ng China Coast Guard. Tiniyak naman ng A F P ang patuloy na pagbabantay sa mga aktibidad sa West Philippine Sea kasabay ng panawagan sa lahat ng bansa na irespeto ang international law at pigilan ang anumang hakbang na makapagpapalala pa sa tensyon. Sa tweet ng maritime security expert na si Ray Powell, huling namataan ang naturang monster ship ng China forty nautical miles lamang mula sa El Nido, Palawan. Inikot din nito ang iba pang bahagi ng West Philippine Sea, kabilang ang Pag-asa Island at Escoda Shoal, kung saan umabot pa ito hanggang sa Luconia Shoals na sakop ng Malaysia. Kaya para sa tagapagsalita ng Philippine Navy patungkol sa West Philippine Sea, dapat manindigan na rin ang iba pang bansa sa ASEAN laban sa mga agresibong hakbang ng China.
Today is the Philippines that is standing up because of the intrusions into us, because of the illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions of the Chinese Communist Party against us. By tomorrow, it might be done against them. They might as well make a stand now.
Nanawagan naman ang isang maritime law expert na dapat nang palitan ang mga tauhan ng Chinese Embassy sa Pilipinas. Ayon kay Professor J. Batongbacal, sa mga nakalipas sa taon, nakasira lamang ng relasyon sa Pilipinas ang ilan sa mga ginawang hakbang ng Embahada ng China. Kabilang narito ang pag-leak sa umano'y audio recording sa usapin sa West Philippine Sea at confidential discussions sa D F A. Sabi ni Batongbacal, ang mga bagay na ito ay naging dahilan para lalong masira ang tiwala ng Pilipinas sa China.
Malaking bahagi ng pagkakawalan ng uh, tiwala at ng uh, pagkakaunawa uh, dito sa dalawang panig ay dahil din dyan sa Chinese Embassy, yung mga tauhan nila dyan.
So dapat silang palitan na at the very least, no? And, and that is being, kumbaga, that is a diplomatic way already. Hindi naman natin hinihingi yung kanilang daliri, hindi naman natin hinihingi natin na parusahan sila, ang hinihingi natin ay palit sila ng mas matinong kausap.
Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang Chinese Embassy.